Ate J B, dumadami na po yung kakompetensya ko dito sa place namin. Tulungan niyo po ako. Ano pong dapat kong gawin para kahit marami kong kakompetensya, dadami pa rin yung aking customers na eventually magiging suki ko. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So for today's video kaibigan, ang topic po na ating pag-usapan ay tungkol pa rin sa ating sarisari store business. And uh, kung paano po natin ito no, uh, mapapalago by means of paramihin natin yung ating mga customers na eventually magiging suki natin. So alam naman natin lahat kaibigan, yung mga customers po, sila yung isa sa mga pinaka-importanteng parte ng buhay nating mga sarisari store owners, mga negosyante kaibigan. Pag walang customer, walang sales, walang benta, walang kita, syempre malulugi yung ating negosyo. Kaya naman kaibigan, happy po ako kasi kahit marami po kaming nagtitinda dito sa place namin, lalo na yung ah, dumating yung pandemic kaibigan, no? Dumami talaga yung mga <laughs> sarisari store owners kasi yung nawala ng trabaho, nagtinda na. Pero happy pa rin ako kaibigan kasi kahit marami kong kakompetensya, marami pa rin pong customer si Ate J B. In fact, dumadami po ito at yung iba nagiging suki ko. Kaya naman kaibigan, ibabahagi ko talaga ito sa inyo. Ipapaalam ko sa inyo kung ano yung ginagawa ni Ate J B. Dahil alam ko kaibigan, makakatulong rin po ito sa inyo. Pero bago that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then paki-hit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And so ano kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. So ngayon kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo yung ginagawa ko no, sa twenty-one years ko po na magtitinda. Yan, you heard it right kaibigan. Tama ang narinig niyo po, twenty-one years na ang tindahan ni Ate J B. Thank you so much God at sa mga suki ko, sa mga kapitbahay ko na dito bumibili sa aking tindahan kahit marami akong kakompetensya, no? twenty-one years na tayo. So kaibigan, sa twenty-one years na aking pagtitinda, may mga bagay po akong ginagawa na nagig-, nakatulong po talaga, no? Na dumami yung aking customer, lumago yung aking negosyo at ngayon nga twenty-one years na tayo. Kaya ngayon, yung isa kaibigan, isang mahalagang paraan para dadami ang customer natin, ibabahagi ko po sa inyo. Ipapaalam ko po sa inyo. But kaibigan, please don't mind my background noise. Ang ingay ng mga estudyante, no? Again, yung tindahan ni Ate J B ay nasa harap lang ng paaralan. Kaya medyo maingay po talaga. Sana intindihin nyo na lang, no? Sana uh, panoorin nyo pa rin po hanggang dulo ang video ipapakita ko. Dahil alam ko kaibigan, makakatulong rin po ito sa inyo.
So mga kaibigan, ngayon po si Ate G B ay naglilista na ng ating kailangan bilhin para sa ating sarisari store. So kakasimula ko pa lang po maglista, hindi pa ako tapos. O tingnan nyo naman, ang ginagawa ko po bago tayo maggrocery, mamalingki, tinitingnan ko po kung ano ang wala dito. Katulad dito kaibigan, malapit nang maubos yung ating canned goods. Tinitingnan ko po kung anong wala dyan or yung malapit na maubos, no? At sinusulat ko po rito para hindi ko talaga makalimutan. <laughs> Ayan. So habang nagpa-vlog tayo kaibigan, meron tayong customer sa labas. So nyo, Day?
Ha? Tingnan nyo, so ito yung life ng content creator mga kaibigan. Gumagawa tayo ng video at may client tayo sa labas. Nasaan nyo, Day? So mga kaibigan, close ang tindahan ni Ate J B, no? Pupunta na tayo ngayon sa nabalitaan ko na murang uh, supplier, wholesaler kaibigan. So ito yung ating bibilhin. Mga beer products, dear friends. Marami po ito kasi weekend at konting soft drinks. At yung ating grocery dito po natin ilalagay. Yan yung ating dadalhin kasi yung ating uh, isang sasakyan, yung van natin. Ayoko yun sakyan ngayon. <laughs> Gusto ko yung tangkal-tangkal, parang tricycle kaibigan kasi nga makakalanghap ako ng fresh air. Sarap sa pakiramdam. So, andun si Junior, inarkila ko siya, babayaran ko siya ng two fifty or three hundred mamaya, dear friends. So, tayo na. Tayo na. Samahan nyo kami guys ha. Sana safe tayong lahat parati. Ayan mga kaibigan, ito na yung iba nating uh, pinamili dito sa supermarket, no? Bagong supplier, wholesaler na nalaman ko at hindi talaga tayo nagkamali kaibigan. Marami po silang promo items <laughs> dito, marami silang pa-free. Ayan, at napakamura po ng kanilang mga paninda. So kaibigan, hindi ako nagkamali. Salamat sa nagsabi sa akin, no? Ayan, so tiba-tiba si Ate J B ngayon. Malaki ang nasave ni Ate J B at malaki pa yung ating kikitain dahil nga sa mga promo items. Thank you so much God sa blessing. So mga kaibigan, ito na yung pinamili namin dito sa bagong wholesaler supplier na nalaman ni Ate J B. So marami akong pinamili kaibigan kasi naman mura po ang kanilang mga paninda at maraming promo items. At hindi pa tapos, no? Ayan, so nagpapanso pa yung ano, panso ba yun sa, sa Tagalog? <laughs> Basta hindi pa tapos si Miss Cashier kaibigan at uh, kinikwenta pa kung magkano talaga yung babayaran ni Ate J B. Again, happy ako kaibigan dahil napakalaki po yung nasave ni Ate J B at napakalaki ng kikitain ko. Another blessing mga kaibigan, pinuntahan ko yung sinabi nila na bagong bukas ng supplier ng mga soft drinks at alak at hindi ako nagkamali ng pinuntahan ko kaibigan. Napakamura po ng kanilang alak. Mura sila ng mahigit fifty pesos, no? Mura sila ng mahigit fifty pesos bawat case kaysa current supplier ko ngayon. Kaya thank you so much God. Tiba-tiba na naman si Ate J B. Malaki talaga ang na-save ko. Malaki ang kikitain ko. Masayang masaya si Ate J B. Thank you so much God. Ayan mga kaibigan, nakarating na po tayo sa ating bahay at saka sa ating tindahan. Ayan, so ito po yung napag-grocery namin at uh, napamalingki. Ayan, thank you kay Junior for Counselor, Barangay Montalisay, with Dida and Francis. So ito po yung mga kaibigan, mga soft drinks, mga beer. So I really grabbed the opportunity again kaibigan ha, kasi napakamura po doon. Kahit malayo, <laughs> napakamura. So mag-unloading na po tayo para mabuksan na po yung ating sari-sari store na close muna for three hours. Ayan, so ito po yung ating mga paninda again. Yeah.
Yes, shout out sa ating Suki Sigarilyo at saka Red Horse, no? Ayan, so mag-unloading muna tayo, dear friends, kasi may customer na tayo, bibili siya ng cigarette. Kaibigan, ito na yung uh, nabili natin, no? Sa bagong uh, supermarket na ating napuntahan. Three boxes, mga plastic bags. Ayan. At saka yung ating, oh, hindi nga sa Ate G B, mga soft drinks at alak na nasa loob na po ng ating tindahan. Ayan, so bukas na po yung ating tindahan mga kaibigan. At dito na yung ating mga beer products. Dapat marami tayong stocks kaibigan kasi nga weekend. Weekend is inuman day. And so mag-display rin tayo ng mga chichirya. Tingnan nyo, halos maubos yung ating chichirya dahil fast moving po talaga yung mga chichirya mga kaibigan. Kaya dinamihan na natin.
Ayan mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo yung isang bagay na ginagawa ni Ate J B for maybe fifteen years na siguro, no? Lagi po ako naghanap kaibigan ng mga murang wholesaler at saka supplier para naman maibenta ko po sa aking mga customer sa mababang halaga yung aking mga paninda. Pag mababa po, pag mura po ang presyo ng ating mga paninda kaibigan, of course, magugustuhan po ito ng mga customers natin. Kaya talagang babalik sila sa tindahan mo. So, yung pagpepresyo kaibigan, at isa yun, no? Isa yun sa mga dahilan kaibigan kung bakit yung ating customer babalik sa tindahan natin or <laughs> hindi na babalik. Pag mahal po tayo magpresyo, syempre, hahanap si customer ng ibang tindahan na makakamura siya. But din kaibigan, hindi ko naman sinasabi na talagang murahan mo talaga yung presyo mo, babaan mo talaga, baka malugi ka naman. Kasi na kaibigan, sa pag, pagpepresyo, marami tayong uh, iniintindi ng mga bagay, no? Mga bagay na dapat i-consider natin, i-consider bago tayo magpresyo. So hindi lang yung uh, kapital natin kaibigan, kundi yung other expenses. Kaya nga, dapat humanap tayo ng mga murang supplier at wholesaler. Ayan, so pati yung mga promo items kaibigan, no, napakalaking tulong. Pag ikaw kaibigan, tip ko, mahalagang tip sa inyo ha. Pag pumunta po kayo sa big supermarket, unahin mo talaga yung promo aisle section. Makikita sa entrance kaibigan ng uh, grocery department, makikita nyo po promo aisle section. Nandoon po yung mga promo products, promo items, five plus one, ten plus one, buy one take one. Marami kaibigan, no? Katulad dito sa aking uh, Angel Condensada, buy one take one po ang Angel Condensada kaibigan. So yung po na thirty-one pesos, buy one take one, <laughs> oh, sa asan ka pa? So kagaya rin yung napakita ko sa inyo kaibigan kanina, no, sa aking video na maggrocery kami, napakamura kaibigan at maraming promo items. Kaya naman pwede kong ibenta ngayon dito sa aking tindahan yung mga paninda ko sa murang halaga, sa maba, mababang halaga kasi nabili ko ito sa murang presyo at marami pang promo items. Kaya ikaw kaibigan, kung gusto mong dumami yung mga customers mo, dapat humanap ka ng murang supplier at wholesaler. Kagaya sa online kaibigan, marami yung mga murang uh, wholesaler supplier sa online, no? Kagaya ng grocery, mura po sila kaibigan. I-try nyo po.
Hanap kayo ng mga paraan paano nyo mapaparami yung aking, yung ating customer. Again, hindi lang sa pagpepresyo ha. Next time, gagawa ako ng vlog. Yung other pa, no, at iba pang paraan para lalag, lalo talagang dadami yung ating customers na eventually magiging suki natin. Sa ngayon, ito lang muna ipapakita ni Ate J B para hindi kayo maboard. At alam ko, busy kayong lahat dyan, kaya hindi na natin pataasin pa yung ating video. Thank you so much kaibigan at tinapon niyo po hanggang dulo yung aking video. Lalo na sa iyo kaibigan na hindi nag-skip ng ads. Thank you so much. Malaking tulong po kay Ate J B. Lalo, lagi niyo lang po tandaan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi posible na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tama disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. And meron palang bibili, kaibigan, ang hirap. Okay lang, mag- mag-vlog tayo, mag-video tayo, at merong bibili sa'yo. Ayan, may bibili ng napkin, kaibigan. Ayoko nang ikat, wala nang kat-kat. <laughs> Ayan, kaibigan, ha? Tandaan nyo lang sinabi ni Ate J B. Hanap tayo ng paraan paano natin mapaparami yung ating mga customers para talaga malaki ang chance natin na lalago yung ating negosyong sari-sari store. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. I also love you guys. Thank you so much. God bless.